Oh my God! Pero wait. Parang kilala kita. Teka, ikaw yung lagi nagpapadala halos kada sweldo mo, pinapadala mo lahat sa pamilya mo, pati kamag-anak mo, pati sa mga kaibigan mo, di ba? Namumukhaan mo ako? Ghost ka na? Yung sinasabi ko sa'yo eh. Hindi mo nga yata na-enjoy yung buhay mo dito sa Spain. Kakapadala mo. Wala kang tinitira sa sarili mo. Anong cause of death mo? Ayan. Tipid ka ng tipid. Sa pagkain, halos lahat pinapadala mo sa Pilipinas. Ni hindi ka man lang nakatikim ng masarap na samgyupsal dito. Sinabi ko na sa'yo, huwag mo ipapadala lahat. Magtira ka para sa sarili mo. Tignan mo nangyari sa'yo? Teka, ba't ka ba nandito? Papadala ka pa rin? Magkano ba rate ngayon? Ano rate to? Ay, nako. Pick up anywhere.